Na naman tayo dahil maulan na naman. So, kapag tayo papasok dito sa building namin, galing ako nag-market kasi inutusan ako ni Amo. Siyempre, ayan, ilalagay muna natin ang ating umbrella sa umbrella dryer. Ayan. Twing, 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 twing. Namalengke lang ako saglit, guys. Tapos, sobrang ulan sa labas. Tingnan niyo. So, i-dryer ko muna siya. Oh, tapos na. So, hindi na siya tutulo. O, diba? Tapos, kukuha tayo ng elevator. Paakyat sa taas. So, ganun rin sila. Ayan. O, tingnan nyo naman. O. Ganun din sila. Hmm. O, ano yung ginawa natin bago tayo papasok? Ganun rin. Diba? Mm, antayin muna natin yung lift. Ay, ang tagal. At sila, o, talagang dinry nila yung payong nila. So, ayan. So, yun na. So, hindi na natin sila antayin. Bilisan natin. Charot. That's all for our vlog vlogan. Maulan na weather. Ayan, nakahabol pa dahil sila. Oh, sarado na. Yehey. Kala ko humabol pa.